Ayoko din sa babae ng over-over sa makeup.
Ito kasi mga te, gusto yung babaeng para sa lahat. Gustong-gusto nyo lagi kita yung mga cleavage. Ikaw, may jowa ka na.
Video pala.
Gusto mo pa ng babae na para sa lahat.
Pogi! Makalaglag panty.
Sunog na yung ilong mo, gusto mo pa dumubsob sa ano, cleavage.
Ako si CA. Huwag mo nang kilalanin kung di ka mapapa sa akin.
Namamawis na yung
Eh! Baroy! Kuya, tantunin. <laughs> Tumingin ka pa ha? <laughs> Kuyang tantunin ka ha? Oh, tingin, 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 tingin.
50 pesos.
Ayan, kasya na yung sa SB, medium rare. Sir, pabili nga po, ano, pistachio, medium rare, sabihin mo.
Ganun tayo.
Mahihain na, mahihain boy.
Sa mukha eh. Kung kailan ka nag-vlog, putek, sunog yung mukha ko.
<laughs> Sunog ang mukha eh. So yun, what's up tambay? Ako si Marco. Hindi kilala pero kilala. Kung taga sa amin ka. Wow! Wow, wow, wow! Wow, wow, wow! <laughs> TikTok daw tayo. Nang! TikTok tayo.
Ay, dito, dito sa Salvador. Ay na, ay na.
Ayun na.
Ano?
Baliktad naman eh.
Ay, baliktad ba? Hindi ko alam eh.
Dapat ganito muna.
Ah, ay, gano'n, gano'n.
Bago ganun. Mm.
Kaya ako ang ngipin ko dyan.
Tara, simulan na natin yan.
Videoan ko na lang.
Pawak nga.
Putang ina. Ako nga pala si... Sino ba?
Isa.
Sino ka ba? Gago.
Marisa.
Sino ba ako?
Sino ka ba?
Sino ka ba? Sino ako?
5, 6, 7. Wow, wow, wow.
Kami sa uli. Dalawa. Ay.
Dalawa. Tapos na mag-TikTok ang mga tao. Pawis eh, lating-lati oh. Lati ka?
Di naman.
Ikaw, lati ka nang.
Diyan.
Lati, lati, lati siya eh. Ito mas malakas maglati oh.
Ano kaya mo? Ah?
Ay, wait look.
Lat.
Akala ko ano yung pata, yung ganun pag piniprito. Ang init!
Ano ba?
Ay, ay.
Nakikita pa mo nagdudugo.
Nakikita ba yung pores?
Hoy!
Nakapagod maging tao. Ang lala. <laughs> Ba't yun yung ilong mo? Parang skinless.
Putek, sunog na sunog eh.
Bye-bye!
Pa yung fresh. Buti pa yung fresh. Oh, yun oh, fresh.
Saan?
Ayun, Mr. Fresh.
Fresh fresh. Eh, ikaw.
Buti pa yun. Di na fresh. <laughs>
Baroy.
Marco, wag mo ko isama sa vlog mo.
Bakit? Eh kasi kasama ka na simula kanina.
No.
Paano eh, ibuburahin kita isama naman, no?
May bayad ako.
Ay, may bayad ka. So, eh di ano, bayarin ka?
Yes. Ano, 500?
<laughs> Ang mahal mo naman.
500.
Ah, sobrang daming bayarin. Gusto ko na maging bayaran.
Sana all ba mahal. And sana all mahal.
Emote no, o sa'yo na yan.
<laughs>
McDo tayo, McDo.
Yeah.
McDo tayo, McDo.
Go float.
Gusto ko Coke float.
Parang float. Floating.
Meron doon bangka.
Jollibee, Jollibee.
Eh, ang saya.
Bida ang saya.
Oy, McDo yan!
Ay, sakto pala yun.
Sa McDo yun eh.
Sorry, sorry, sorry.
Loko. Mahalin mo ako kahit ngayong gabi lang. Ano lasa niyan?
Hindi ko pa alam.
Eh, ikaw, ano lasa sa'yo?
Ito pa lang natatry ko eh.
Ito pa lang. Ah, titikman ko. Sino ako?
<laughs> Ito, try mo, try mo. Ah. Hindi pa ako nainom na. Lasang ano, Gatorade.
Ang sarap.
<laughs>
Ayun o, sa una, ano? Ayun o.
Josh po.
Josh, mohi ka. Bye-bye, Josh!
Bye-bye!
Chat ka na lang.
<laughs> Parang pumunta na lang.
Bye-bye!
Bye!
Padala ka sulat. Dala mo sa kalapate. Uwi na kami, guys. Ang tagal ng booking. May booking ka na ba? Wow, seda booking, no?
Wala pa, mahina ngayon.
Ang inang
<laughs>
Wala pa, mahina ngayon.
Oh, no.
Mahina ang
Mahina booking ngayon, guys. Nasa Maple kami ngayon.
Kasi, mag-iinom ako.
Oh, yeah.
Eh.
July papasok yan.
Alak na alak.
Ang dami kasi ng event, eh, may
Eme.
Nabuhay na sa alak.
mga sakit sila.
Epal kasi yung isa dyan.
Bahala kayo. <laughs>
Sino yun?
Sino yon? Sino yon?
Secret.
Secret. Secret daw yun. Alamin nyo lang kung sino.
<laughs>
<laughs> Comment nyo na sa comment section.
Uy! Pag nag-comment yung mga yan, tinan mo.
<laughs>
Gusto ko na manood.
Nang
bolt.
<laughs> Oh, hindi. Saving Grace.
<laughs> sabay naggugumanon sa gabi.
Ano ko eh? Marco ilaw.
Ano yan?
Ayan.
Lakas ng spotlight mo.
Viva Max. Mga boy.
Tuwaya?
Eh.
Eh, booking na.
Andiyan na yung booking mo, booking mo, booking na booking ka.
Oy, parang TV.
Ano, 0936-144-8436.
Ano na?
Ano, only 10. Bye.
Bye.
4320 DBP.
Ito?
Ah, ayun na.
Pero ang sarap.
Pasok po kami, kuya.
Ano ba?
Ano ba? Alamano.
Saan?
Kinabahan ka?
Di ba tinigil tayo sa gilid? Akala ko sasaksakin.
Ako hindi ko naman naisip yung gano'n kasi kumbaga bigla niya sinabi na hanggang dito na lang po yung sapin.
Ako naisip ko. Hindi ah, ang tagal niya kaya. Hindi ko pa tinanong na, kuya, ano?
Pero nag-add ng 20. 20 lang naman yung inad namin. Hindi ko na siya i-rate ng 5 star. Hindi na lang ako magre-rate sa kanya. Pero at least nakauwi tayo ng safe.
Oo na.
Na. Bye-bye, Jed.
Bye.
Uwi na kami, guys. Bye-bye, guys. Pahinga na kami. Sa mga di nakilala, ako nga pala si Marco. Kilalang mahiyain pero masiyahin. Huwag mo na lang kilalanin kasi medyo alanganin.